Pinuntahan natin si Sarah guys kasi naghanap ako ng helmet para sa career day ni Mateo. Ang kanyang gusto guys na course is civil engineer. Kaya guys, nandito tayo sa bahay ni Sarah dahil si Inday Sarah ay oh, pagod. Saan Mama, Day? Day, saan Mama? Asas Mama? Huh? Saan Mama? Eh, wala na kaming dila guys. Wala na dila, Sarah. Tanaw, tingin. Hey, nako, walang dila. Saan Mama, Day? Miss mo si Mama? Nasaan si Mama? Asan si Mama? Saan si Mama? Baho? <laughs> Oo, guys. Trabaho yung mama niya. Naghahanap ng ano, ng yakap-yakap si Saray. Kagising lang yan. No, araw-araw iwan ni Mama, no? Nasa work si Mama, no? Pinuntahan natin si Sarah, guys, kasi naghanap ako ng helmet para sa career day ni Mateo dahil ang kanyang gusto guys na ano na course is civil engineer. Kaya naghanap tayo ng helmet dahil meron dati si Elmer na helmet. Hinahanap natin ngayon. So, para ano na lang yung yung vest na lang ang kailangan natin na hanapin. Yung parang ano, yung dito banda. Tapos, hahanap na lang ako ng ano, long sleeve na white. Tapos, meron naman siyang pants at saka shoes na black. Yun na lang guys, kasi sa March six daw yung ano nila, career day. So, nandito tayo kay Madam Sarame. Ang daot na lagi na, ma. Ayan na, si Madam Linda. <laughs> Na nakita na niya yung ano, yung helmet guys. Ayun ka naman. Lilinisin pa natin guys. Ito yung helmet ni Elmer. Ayan, kasya lang siguro to. Pwede naman to i-adjust. Nandun lang pala sa labas guys. Di ko nakita. Ito yung gagamitin ni Kuya Teo sa kanyang career day. So, lilinisan natin ngayon kasi sobrang dumi na talaga guys. Ayan. Buti na lang at hindi dinala ni Elmer sa kanyang paglayas. <laughs> Papa ni Sarah yung si Elmer guys. <laughs> Yung kanyang matino na tatay. <laughs> Asan si Papa anak? Papa? Hindi Sarah, saan si Papa? Ayun ang ilong.
Eh, ba yan?
Saan si Papa, Day? Asa mas Papa? Lumusabaw. <laughs> Wala, nga nga na tayo kay Papa. Ay, wawa naman. Ngayon guys, simulan na natin maglinis ng kanyang sombrero. Gamit po natin ay etong brush na maliit, tapos baking soda, tapos kukuha po tayo ng dishwashing paste para po i-mix natin yung dalawang to. Tapos ano kasi guys, itong baking soda maganda siya. Tapos i-mix lang dito sa Smart dishwashing, dishwashing paste. Ano na to guys, mabilis na lang siya kuskusin. Tapos nilagyan ko pala ito ng suka. Hindi ko pala napakita sa inyo. Kaya start na natin linisin guys para mabilis. Para to kay Mateo. Sana ay uh, luminis pa ito kasi sobrang dumi talaga siya guys. Ayan po guys, pinasukat natin. Best na lang po yung kanyang kulang dito.